Hello guys! Good morning! For today's video, papakita ko yung ating tindahan na naka-ready na po, waiting na po sa darating na pasukan. Pero sa ngayon, parang wala pa rin po talaga. Hindi ko pa nararamdaman yung mga bumibili ng mga school supplies, lalong-lalo na yung mga notebook. Ewan ko, siguro sa mga mall sila namimili. Pero hindi nila alam, mahal din ang mga bentahan sa mall. Meron akong tinignan doon, nasa 38 pesos ang presyo ng mga notebook. Merong 30, mga ganon. Pero dito sa amin, eh, murang-mura lang. 5 days na lang magpapasokan na. Pero ina-expect ko yan by Sunday. Diyan pa lang magdadagsa yung mga customer. Sana mabenta ko yung dating nabenta ko nung last year. Ewan ko lang sa ngayon. Kasi hindi maganda ang panahon. Maulan, makulimlim. Ayan ang weather natin ngayon. Makulimlim at ambon-ambon. Kanina pa yung umaga. Kaya tuloy, makulimlim din ang ating benta. Eto, nag-display na ako dito sa labas ng mga notebook. Meron na rin bumibili pero hindi kagaya talaga nung mga nakaraang taon na mabili na talaga kahit mga ilang araw pa ang pasukan. Yung iba kasi kaya hindi pa namimili dahil hindi pa nila alam kung anong klaseng notebook ang kanilang gagamitin. Ito lang naman ang usually kong binibentang notebook, yung mga color coding. Ito yung mga spiral. Ang bentahan ko niyan is 20. 20 rin yung mga compo at saka yung writing. 28, 22 naman sa may yarn. Ngayon kapag may cover, nilagyan namin ng plastic, plus 8 pesos isa. Ayan, mga merong pag may bibili ng isang balot, ayan, 10 piraso kasi ang laman yan sa isang balot. Iba-ibang color na yan. Bali magiging 220 yan, so 22 isa. 200 naman kapag ka mga writing, spiral, ayan, nakabalot-balot na yan. Ito yung mga papel, mga big notebook, 50 pesos. Spiral tsaka with yarn. Ito naman yung mga intermediate na mika ang tatak. Maganda kasi yung mika, maputi. Mabili sa akin ng mika. Pagka 1/2, crosswise, saka lengthwise. Ito yung lengthwise, 25 isang pad. Yung 1/4, 15 pesos ang isang pad.
Isang pad lang. Kasi 10 pad yan. Yung intermediate ay 45. Yung mga writing pad ay 20. May 20, may 25. Pag advance yung tabak, 25. Pag yung excellent, ayun, excellent, 20. Mga laruan pa tayo. <laughs> Mga candy-candy. Yan, mabili na yan sa pasukan. Pero ngayon mabili pa rin naman. Pero iba talaga kapag may pasok. Sunod-sunod talaga yung bumibili.
Sa Manila paper.
Ano to?
Manila paper kanina.
Ito pa ang ating mga school supplies dito sa loob. Meron tayo sa loob, meron sa labas. Mga index card yan, mabili yan. Marami pa tayong stocks niyan. Hindi ko pa lang nilalabas yung iba. Mabibisi na tayo sa darating na Sunday. Ayan mga. Ito, colored paper, nakarepack na yan, 10 piraso. Iba-ibang color. Meron din tayong mga nakarepack na coupon bond. 10 pesos din ang isang balot. Pero 12 pieces yan. Mga wrapping paper. Ayan, mga Manila paper, mabili yan.
Ate, may paper clip ka?
May customer tayo, guys.
Paper clip.
Ano sa inyo? Ano sa inyo? Ano, labas mo. Ito lang maliliit.
Magkano yan?
Tatlo dos yung maliit.
May isang box ka, te?
Wala na. Plastic cover. 1 yard yan, 35. Xerox tayo, guys. Yung Xerox na natin ay 3 pesos, short and long. Pag back to back, 5 pesos. Tatak ng ating Xerox ay Ricoh. Ito, oh, tres. Yung mga ballpen, mabili yan. Scotch tape, mga clay, folder, brown envelope, mga color.
Ito, wala nga na nakabox.
Lahat na yan. Yan guys, ibang-iba po talaga kapag may pasok. Namimiss ko na tuloy yung benta ko. Kaya ngayon, konting tiis na lang, konting kembot na lang, ilang araw na lang pasukan na. Kaya hahataw na naman ang ating tindahan. Nakaka-relate dyan yung mga kagaya ko na ganito ang paninda. Diba? Ang sarap magtinda kapag may pasok. Ibang-iba talaga. Kasi nga maraming pera mga bata, tsaka yung mga nanay, obligado talagang bilhan ng mga gamit ang kanilang mga anak. Kailangan lahat puro bago. Ayan na guys. Bye-bye guys and thanks for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. At mag-iwan lang po kayo ng comment dyan para kayo ay aking mabalikan. Buong panood po ang aking binibigay sa inyo sa lahat ng mga nag-iiwan ng bakas dyan. Buong panood po yan, walang skip, pati mga ads ninyo ay pinapanood natin. Tinatambay ko lang yan, tapos magko-comment tayo. Siyempre tayo, habang nagtitinda, nakatambay ang ating cellphone. Kaya panalong-panalo po lahat ng mga nagko-comments dyan, pinupuntahan ko po kayo isa-isa. Kapag may heart na po yan at nag-heart na po ako sa inyong comments, ayan, pupuntahan ko na po ang inyong channel. 10. Ganyan lang po ang ating gawin at tulungan lang po tayo dito. Sa lahat po ng nagbabakas dyan, pinupuntahan ko po kayo isa-isa. Bye-bye guys! I love you all!